Samantala, halos 80% sa mapa ng lalawigan ng Cavite ang lubog sa tubig baha. Kung kaya't marami ho sa ating mga kababayan o residente doon na ang inilikas, dahilan upang isailalim sa state of calamity ang buong probinsya. At kaugnay niyan, muling ipinadama ng Iglesia Ni Cristo ang kanilang pagtulong sa mga biktima sa pamamagitan ng kanilang Lingap sa Mamamayan Program. Panoorin po natin.
Dahil sa dumaan na sunod-sunod na kalamidad nitong mga nakalipas na linggo, kabilang ang lalawigan ng Cavite sa mga nakaranas ng epekto ng walang tigil na mga pag-ulan. Kita sa mga nadaanan namin ang pagbaha na tila naging lawa, hindi lamang sa kalsada kundi umabot na rin sa loob ng mga tahanan.
Ayan po, ngayon po medyo bumaba na yung tubig. Kaya po ano, pero po humabot po hanggang hitayan. Hanggang dito po sa hagdanan na to.
Kaya apektado na rin maging ang hanap buhay ng mga residente.
Ako po, nagta-tricycle po ako. Kapag ganyan pong may kalamidad, eh, walang pasada. Kaya yung pagkain namin sa araw-araw, eh, apektado po talaga.
Hindi makapasok sa trabaho yung ano, oh. Tapos walang kinikita sa dagat,
Pagka walang ganun po,
ay gutom.
Ayon pa sa mga taga rito, kahit lagi nilang nararanasan ang ganitong sitwasyon kapag sunod-sunod ang mga pag-ulan, tinitiis na lang nila at pilit tinatanggap ang kalagayan ng kanilang pamumuhay.
Napakahirap po talaga. Kasi po ano eh, parang nakasanayan na lang din po namin. Kasi po ano nga eh, dahil wala naman kami malilipatang ibang bahay. Kaya po, wala, tiis po.
Sa atas ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, ay nagpadala agad ng lingap para sa mga naapektuhang Caviteño, kabilang ang mga nasa Cavite City, Imus City at Bacoor City.
Ang layunin po ng pamamahala sa pagsasagawa po ng ganitong lingap ay ang dagliang pagtugon. Kaya nagpapasalamat po kami sa tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Eduardo B. Manalo, sa kapatid na Angelo Eraño Manalo, ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan. Sa patuloy po nilang pagmamahal, pagmamalasakit po sa kapakanan namin.
Ang malawakang pagpapaabot ng lingap ay bilang pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga naapektuhan ng kalamidad. Weng de la Fuente para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.